Hello guys, no, finally narating natin yung tabing dagat ng alas kwatro singkwenta ng umaga mula to sa pinanggalingan natin. So ito yung nadatna natin, magsa-sunrise na. Sa paligid niya may marami pa rin ilaw, bukas pa rin yung mga ilaw. Medyo lumiliwanag na rin siya. Enjoy the view guys. So, dito, nung dumating tayo dito, nadatna natin yung mga Pilipino na mga kabayan natin na nangangawil. Yan, medyo madilim nga lang dito sa area natin kasi medyo ano pa, maaga pa. Pero may part naman na ano, may part naman na maliwanag. Yeah, kung mapapansin niyo no, bukas pa yung mga ilaw do sa ano, street light. Do sa ano, sa highway. So ito, sa atin si Kuyang. Uh, inaakma niya na ihagis yung kanyang pamingwit. Hmm. Ah. Bumibili, iyon! Ayos yun. Inihagis na po niya yung kanyang pamingwit para sa ganun eh makahuli siya ng ano, ng isda. In fairness guys, no, uh, every Friday consistent talaga yung kanilang pangawil dito sa tabing dagat. Sa bagay nga, malaking tulong rin, malaking tulong rin nga ito guys, no, kapag nakakahuli sila ng isda. Kumbaga eh, bukod na bukod sa sariwang isda yung nahuli nila, eh nakakalibre na rin sila ng pangulam. Aside from that, uh, nakaka-refresh rin ng mind. Uh, kung ikukumpara mo na doon ka sa ano, sa higaan mo lang, talagang mapapaisip ka lang ng kung ano-ano at makagawa ka rin ng mga hindi ka nais-nais sa iyong isipan. <laughs> Yan. So kung mapapansin natin guys, no, medyo lumiliwanag na nga siya. Yan. Pero doon sa dulo, kung mapapansin ninyo, bukas pa rin yung ilaw. Doon sa parting dulo naman, meron doon isang maliit na isla. Yon. Maliit na isla guys. Dito naman sa tabi, meron ditong uh, private resort. Ayan, makita natin yung, yung ano, mga jet ski nila dyan, speedboat. Yan. Ito yung private uh, resort. Yun sa gitna, meron silang ano, dagat din na para lang sa kanila. Exclusive talaga sa mga guests nila. Yan. Ayan. So ngayon, wala pa namang guest sila sa labas. So, okay lang.
Kanya na. Malaki ba? Sumabit ka?
Ah, ala. Medyo sumapit pa yata yung pamingwit ni Kabayan. Hindi niya mahila. Sumapit siguro. Ba? Parang may huli. Ano yun? Damit yata? Damit yata yung nahuli eh. <laughs> Baka pag, pag, pagi na. Pagi.
Pagi?
<laughs> Basura.
Sabi mo na.
Ah, damit, damit. Yan, yan, damit, damit pala. Damit, damit. Hindi, no. Uh, false alarm lang guys, false alarm. Sumabit siya sa isang plastic yon. Si Kuya, inihagis niya na yung kanyang pamingwit. <laughs> Chimpo na sana, no? Chimpo na sana. Kala ko isda na. Chimpo na sana. So maya maya lang guys, liligo na tayo.
Susudsod tayo ng mga halaan dito sa ano. Medyo malamig-lamig pa, eh, papaumaga tayo ng konti. Nang maganda doon. Ito yung paligid dito sa aking kinaroroonan. Ayun, sinaka, sinakabayan nandun sa dulo doon.
Oh, meron na, yan na.
Kasama yun! Huli!
Dali, dali.
Ba, para may huli si Kuyang. Ah, talaga naman oh. Yan. Parang nakadawi si Kuyang. Parang nakahuli, nakahuli. Huli, Kuyang! Ah. Hindi pa natin maano, makita. Nasaan na ba? Yan, yan. Kasalukuyan niyang ano. Hinihila yung isda. Ayan, ito, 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 ito. Ah. Yan. Ah. Yun. Yun. Panalo. Dalawa guys, dalawa, dalawa, dalawa. Dalawa, yun. Ah, lalaki, panalo, panalo. Panalo, panalo guys. Oh. Yan, dalawang piraso na yan, pangsigang na.
Gang pang
<laughs> Panalo guys, oh, sariwa, sariwa. Ang galing. Ayan, oh.
Ding Dubai Piano.
Talaga naman, ang sarap sa pakiramdam talaga pag makahuli ka ng isda. Oh, yun. Ayos. Oh, meron pa. Meron pa ulit, kuya? Meron pa ulit, meron pa ulit, guys. Ah, meron pa, meron pa. <laughs> Yun, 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 yun. Yun, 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 yun. Ang galing. Ah, talaga naman. Iba talaga magbigay, ano, magbigay ng biyaya ang dagat. Galing. Basta masipag ka lang mga bel, bibigyan ka talaga ng pangulam. <laughs> Ayun, oh, galing. Ayos, yun.
Ah, maliit lang pala yung ano, ano tawag nito? Ano?
Sima.
Oo.
Medyo maliit lang nga yan.
Yan. Oh, dandahan, baka mano ka, ha?
Gaga parang sa probinsya. Oh, yan.
Wah.
Ayun, saan ko lagay ito kabayan?
Oh.
Oh, dyan lang, dyan lang.
Diyan lang, lapag mo lang dyan.
Oh.
Yun!
Hindi ito tatalon sa ano.
Panalo guys, oh! Wow!
Yan, oh.
Galing, sunod-sunod yung huli nila guys. Sunod-sunod. Ang galing.
Sa probinsya, nagaganito kayo ako sa probinsya.
Ayun. Nakakatuwa naman.
Saan ka ba sa probinsya? Ah, probinsya mo?
Ayun.
Cotabato.
Ito, di pa.
Nilunok nila lahat.
Ayan guys.
Oh. Bakit? Kinagat ka?
<laughs> Akala ko kung anong busina na eh. Yung pala napahiyaw lang.
Kinagat niya ako!
Oh, eh.
Dandahan, baka matusok ka, ha?
Sabi marunong daw, mayroon daw sa probinsya.
Marunong ako. Yung isa nga tinanggal ko kasi kinagat niya kasi ako.
Eh. Ay siya, dama malom. Muskila sa dek.
Ayan. Naubos niya lahat kasi, no?
Uh,
Ha?
Naubos niya lahat.
uh, nakalpas?
Sayang yung isa. Yung din. Napalpas.
Sa, yan.
Pati sinilunok niya lahat.
Ganyan talaga yan.
Ayan.
Sabi niya, ito, ito yung pain nila.
Oo, maliit lang.
Ah.
Ano yung shrimp yan, kuya?
Mm.
Hipon? Ayan. Bali, hipon yung ano, pa, pain nila. Pa, uh, matukob daw yung hipon na yan.
Alam mo, marami pa sa atat yung ano nila, apat.
Oo.
Tukob yung kanilang ano, panghuli. Ayun guys, medyo lumiliwanag na, no? Medyo lumiliwanag na.
Ako muna.
So, yan. Yan na. Gumaganda na yung paligid.
May huli na yan. Ha? May huli na.